Ang nakaraan. Tuluyang naglaho ang swerteng bumabalot sa eabab ng ating bida at napalitan ito ng isang itim na aurang nagdadala ng kamalasan. Habang nasa ospital si Yan Mo, si Xiao Yu, sa anyo ng isang kuneho, ay tahimik na nagmamatsyag mula sa labas. Dito, napansin niya ang isang kakaibang bagay na tila palihim na nagmamasid sa kanila. Agad niya itong ipinagbigay alam sa ating bida, kinuha niya ito at tinukoy bilang isang makabagong teknolohiya, isang drone. Samantala, abala si Wanzi sa pagbuo ng isang plano upang suhulan ang isa sa mga tauhan ng grupo ni Pang Yu. Sa kabilang dako, natuklasan na ni Chinita na ang ginamit na kagamitan ay isang kayamanang nagmula sa multo ng pamilihan, isang rebelasyong labis na ikinagalit ng ating bida. Ngunit bago pa man siya makakilos, isang hindi inaasahang tawag ang natanggap niya, patunay na may isang taong lihim na nakikialam sa kanilang mga paghahanda para sa nalalapit na paglulunsad. Ang pagpapatuloy, dumating na si Yan Mo sa bulwagan ng Zhengyan Building. Agad siyang binati ni Pang Yu, na may kabang bakas sa kanyang mukha. Kung hindi sila mga tauhan natin, huwag na huwag mong papasukin, tugon ni Yan Mo, na may kalabit na inis sa tono. Sumagot si Tuleg, na tila kinakabahan, pumunta sila upang suriin ang mga pasilyo. Ginoong Yan, hindi nila kinuha ang mga produkto, pero hinawakan nila ang mga gamit natin. Huwag nang papasukin ang mga tagalabas dito muli. Galit na sambit ni Yan Mo. Dahil dito, pinagalitan ni Yan Mo si Pang Yu, sabay sabi na hindi niya nais na mangyari muli ang ganitong insidente sa mga susunod na pagtitipon. Tila kinakabahan, sumagot si Pang Yu, Ginoong Yan, tiyak na mangyayari ito. Ang launch event ni Liu Zi ay naka-schedule sa parehong araw na atin. Nagulat si Yan Mo sa sinabi ni Pang Yu at nagtanong, nagbibiro ka ba? Paliwanag ni Pang Yu, wala tayong pagpipilian. Tayo ay nasa depensa. Ang balitang ito ay biglang lumitaw. Nagbigay ng tanong si Yan Mo, bakit tayo ang nasa depensiba? Tumugon si Tuleg nang may kabang nararamdaman, dahil nakipag-alyansa si Liu Zi kay Gao Minghe at sa iba pang mga veterano sa industriya. Para sa mga consumer, ang Star Cloud natin ay isa lamang startup na kumpanya. Napayuko ito tila nawalan ng kumpiyansa. Matalim ang tingin ng ating bida kung siya ba ang nagdesisyon nito para sa kanyang sarili. Tumalima naman agad si Pang Yu, sinabi nito na ang general sa larangan ay hindi laging sumusunod sa kanyang Panginoon.
Wala na tayong magagawa, parang natapong gatas na. Ayusin mo muna ang lugar, sambit ng ating bida habang ito ay papalayo. Iniisip nito na ang dahilan ng lahat ng ito ay dahil sa pagmamatsyag sa kanila ni Liu Zi. Turan pa nito sa sarili kung nasa isang laro lang sila ng card, halos lahat ng nasa kamay ng ating bida ay tuluyan ng naisiwalat sa mga mata ng hambog. Nag-iisip siya kung paano masusugpo ang ganitong panggigipit. Habang nag-iisip ng malalim ang ating bida, bigla siyang napansin ng isang silhouette sa kanyang gilid, isang anyo na kamukha ni Chinita Girl. Tinawag siya nito at niyaya siyang lumapit. May gagawin tayo, sikreto lang, wika nito, na may halong pambungad na kilig. Para bang alam na niyan mo ang boses na iyon. Lumapit siya, hindi na kayang pigilin ang sariling curiosity. Kunwari pa, parang wala lang. Pagpasok niya sa pintuan, bigla niyang tinawag ang pangalan ng kanyang above dalawa. Sa entrada, biglang naglaho ang presensya ng nilalang na tumatawag sa kanya. Galit na sumigaw ang ating bida, hinihingi na lumabas ito at ipakita ang sarili. Nagulat siya nang biglang sumara ang pintuan sa kanyang likuran. Agad siyang napalingon, ngunit wala siyang makita kung sino o ano ang nagsara nito. Habang tinitingnan ang paligid, napansin niya ang isang maitim na usok na bumabalot sa kanyang paanan. Para bang may sariling buhay ito. Itim na binhi, bulong niya sa sarili, ramdam ang kakaibang enerhiya na lumalabas mula rito. Agad siyang tumalon palayo, hindi maalis ang pag-aalinlangan sa kanyang dibdib. Sa gitna ng tensyon, biglang sumigaw ang ating bida, tinatawag ang pangalan ni Xiao Yu. Isang sigaw naman ang agad na tumugon mula sa hindi kalayuan. Napalingon siya at nakita si Xiao Yu, tila hirap na hirap, pawisan at hingal na hingal. Unti-unting kumakalat ang isang nakakakilabot na itim na aura, bumabalot sa buong gusali, sambit nito sa ating bida. Napapalibutan na tayo ng itim na aura. Mahina ngunit puno ng takot na sabi ni Xiao Yu. Mabilis itong lumapit sa ating bida, ngunit sa mismong sandaling iyon, isang maitim na usok ang biglang bumalot sa kanya, handang sakupin ang kanyang katawan. Napamulagat ang ating bida, agad na rumspon, puno ng pag-aalala sa kaibigan. Huwag kang mag-alala, ililigtas kita. Mariing sabi niya. Walang pag-aalinlangan, ginamit niya ang isa sa kanyang abilidad mula sa kanyang sistema, isang pampabilis ng 10 beses. Isang iglap lang, bumaba agad ang kanyang survival points ng 80. Ngayon, mayroon na lamang siyang 1,753 na natitira. Ngunit hindi na niya iyon inisip, ang mahalaga, mailigtas si Xiao Yu bago maging huli ang lahat. Makikitang unti-unting inaangat ng maitim na usok si Xiao Yu, pilit naman itong nagpupumiglas, ngunit tila ba unti-unting nawawalan ng lakas. Ramdam niya ang nakakapasong enerhiya na bumabalot sa kanyang katawan, parang may isang puwersang pilit siyang hinihigop sa kadiliman.
Sa isang iglap, mabilis na kumilos ang ating bida. Sa pamamagitan ng kanyang natatanging bilis, agad niyang hinablot si Xiao Yu mula sa mapanirang usok. Sa sandaling iyon, nagsipulasan ang maitim na aura, para bang isang halimaw na nasugatan at napilitang umatras. Hingal na hingal si Xiao Yu, ramdam ang panghihina sa kanyang katawan. Sa pagitan ng kanyang paghabol ng hininga, mahina niyang sinabi, ang itim na kapangyarihan ni Liu Zi, sinakop na niya ang buong grupo ng seguridad. Nanlaki ang mga mata ng ating bida sa narinig. Hindi lang iyon, patuloy ni Xiao Yu, pilit na itinataas ang kanyang ulo upang tingnan ang paligid. Nagtanim siya ng isang makapangyarihang bagay. Sinabi ni ng ating bida na umalis na sila agad-agad. Sinabi naman ni Chinita na hindi nila tayo hahayaang umalis. Mula sa kawalan, isang nakakakilabot na itim na aura ang biglang lumabas sa kanilang harapan, unti-unting bumabalot sa paligid. Sa gitna ng maitim na usok, dalawang silueta ang lumitaw. Tumatawa ang mga ito, malamig, punong-puno ng panlilibak sa kalagayan ni Yan Mo. Napakunot noo ang ating bida, tinitingnan ang dalawang misteryosong anino. Dalawa, hindi niya inaasahan ito. Kung dati si Liu Zi lang ang pinuproblema nila, ngayon ay may dalawa pang hindi kilalang nilalang na bumalot sa itim na enerhiya. Kasabay ng kaba, isang tanong ang bumalot sa kanyang isipan, gaano nakalayo ang narating ni Liu Zi? Anong level ng kapangyarihan ang naabot niya para makalikha ng ganitong mga nilalang? Ramdam niya ang panganib na nagkukubli sa harapan nila. Habang tinatitigan ni Yan Mo at Xiao Yu ang dalawang anino sa harapan nila, isang malakas na pagsabog ang biglang yumanig sa kanilang paligid. Boom! Sa isang iglap, napuno ng makapal na usok ang buong kapaligiran. Nagsimulang manaliksik ang ating bida, ngunit hirap siyang matukoy ang kanilang kinaroroonan, tila ba isang madilim na lambong ang bumalot sa buong lugar. Sa kalayuan, unti-unting lumitaw ang isang figure. Agad na tumawag ang ating bida, tinatanong kung sino ito. Sa halip na sagot, lumingon ang figure at saka nagsalita. Yan Mo, nanlaki ang mata ng ating bida, si Tang Ning. Ngunit may kakaiba rito, sa mahigpit na pagkakahawak ng kanyang kamay, makikitang sakal-sakal niya ang isang lalaking hindi pa nila nakikita noon. Tang Ning, tawag ng ating bida, agad na lumapit. Sumanghap ng hangin si Tang Ning bago marahas na itinapon ang lalaki sa lupa. Ang buong lugar, napapalibutan na ng itim na kapangyarihan, aniya, ang boses niya'y mabigat at puno ng babala. Matapos iyon, sabay niyang itinuro ang isang bagay, isang nasirang power switch sa may dingding. Agad nilang nilapitan ito. Napansin ni Yan Mo ang kakaiba rito, saka sinabing, dito nagmula ang dalawang aninong lumitaw kanina. Samantala, hindi mapakali si Xiao Yu. Sa nanginginig na tinig, sinabi niya, may napakalakas na itim na binhi sa direksyong tinitingnan natin ngayon.
Matigas ang boses ni Tang Ning nang magsalita. Sinundan ko ang nakakabahalang itim na aura sa mga gwardiya. Sa aking pagmamasid, napansin kong may kakaiba sa kilos nila. Dinala ako nito rito. Saglit siyang tumigil, saka nagpatuloy. Pagdating ko, nakita kong wala na sila sa katinuan. Para silang mga tao-tauhan, gumagawa ng kung anong bagay ng palihim. Samantala, lumuhad ang ating bida at nagsimulang magsiyasat sa sahig. May isang bagay na tila nakatawag ng kanyang pansin. Marahang hinaplos niya ito, pilit inaalam kung ano nga ba ang kahulugan nito. Napansin iyon ni Tang Ning at agad siyang nagtanong, may nakita ka bang kakaiba? Bago pa siya makasagot, isang figure ang biglang napatili sa gulat, si Above Number 2. Nanlaki ang kanyang mga mata nang makita ang hawak ng ating bida. Isang bagay na kahawig ng isang bahagi ng drone, katulad ng nakita nila noon. Mahigpit ang hawak ng ating bida sa bagay na iyon bago marahang tumayo. Isang malamig na titig ang bumakas sa kanyang mukha. Wala nang duda, si Liu Zi ang nagkakalat ng itim na kapangyarihan sa lugar na ito. Mabilis na sumagot si Xiao Yu, ang kanyang boses ay puno ng kaba. Tama ka, yan ang bagay na humihigop ng aking enerhiya kanina. Sumingit si Pogi habang hawak ang libro. Nagsambit ito ng, kung ganun, ipinapaliwanag nito ang lahat. Ang kapangyarihan ni Liu Zi ay maaaring may kaugnayan dito. Hindi makapaniwala ang ating bida sa kanyang nakikita. Ang libro na hawak ngayon ni Tang Ning ay ang parehong bagay na minsang ibinigay niya rito. Matamang tumingin si Tang Ning sa kanya bago nagsalita, ang boses nito'y may bahid ng pagtataka. Akala ko noon, isa itong martial arts manual, pero hindi pala. Napatingin ang ating bida sa libro habang patuloy na nagsasalita si Tang Ning. Sa pagbabasa ko nito, natuklasan ko ang isang bagay na hindi ko inaasahan, nakapaloob dito ang impormasyon tungkol sa Divine Messengers. Tumahimik ang ating bida, napaisip siya ng malalim kung ang librong ito ay may koneksyon sa Divine Messengers, may posibilidad bang si Liu Zi mismo ang isa sa kanila? Biglang bumigat ang kanyang pakiramdam. Ang mga piraso ng palaisipan ay unti-unting nabubuo sa kanyang isipan. Napakuyom siya ng kamao, hanggang sa hindi na niya napigilan, isang malakas na suntok ang binitiwan niya sa pader. Ngayon, malinaw na sa kanya ang lahat. Kaya pala, bulong niya, ang kanyang tinig ay punong-puno ng pagkadismaya at galit. Kaya pala kinuha ng Hanggal ang pamilihan ng mga multo. Ang totoo, hindi lang ito basta isang pagnanakaw, may mas malalim na dahilan sa likod nito. Ang tunay na plano ni Liu Zi ay mag-imbak at magpakawala ng itim na kapangyarihan sa mga kagamitang ito. Sa ganitong paraan, makakalikha siya ng isang matalinong tagapagmatsyag at isang hukbo ng anino na magagamit niya sa kanyang mga pag-atake. Nasaktan si Xiao Yu dahil ang madilim na kapangyarihan ay nasa lahat ng dako. Ang enerhiya ko at ang kay Liu Zi ay nasa isang paghilaang laban.
Kung ang mga lihim na kayamanan at mga piraso ay nasa buong gusali, maaaring mamatay tayo dito ngayong gabi. Makikita ang mga lalaking nakasuot ng itim, na tila mga gwardiya, habang nagpupumilit pumasok sa loob. Pilit nilang iginiit, kailangan naming tingnan ang pagsabog. Ngunit hindi nila basta-basta nagawang makapasok. Sa harapan nila, matatag na nakaharang si Pang Yu at ang kanyang mga tauhan, mahigpit silang pinipigilan. Habang patuloy ang pagtulak ng mga kalalakihang nakaitim, ramdam ni Pang Yu ang bigat ng sitwasyon. Hirap na hirap siyang pigilan ng mga ito, ngunit hindi siya maaaring umatras. Sa gitna ng tensyon, biglang sumagi sa kanyang isipan ang habilin ng ating bida. Huwag ninyong hayaang makapasok ang mga security guard ng building. Hindi natin sila mapagkakatiwalaan. Hintayin natin ang pagdating ng mga gwardiya ni Anran. Sa gitna ng tensyon, may sumulpot sa lalaki sa likuran ni Pang, isang malamig na kamay ang biglang dumapo sa balikat ni Pang Yu. Napalingon siya, at sa kanyang likuran, isang pamilyar na mukha ang bumungad. Isang pilyong ngiti ang gumuhit sa labi ng lalaki habang inaayos nito ang kanyang salamin. Long time no see, aking kaklase. Nanlaki ang mga mata ni Pang Yu. Wang Ji, ikaw ba yan? Agad siyang umatras at bumalik sa kanyang posisyon, waring hindi makapaniwala. Anong ginagawa mo rito? Sigaw niya, ang boses ay may halong galit at pagtataka. Ngunit imbes na sagutin siya ng diretsyo, hinimas ni Wang Ji ang kanyang baba at mayabang na ngumiti. Hey, mukhang hindi ka pa rin nagbabago, Pang Yu. Nagningning ang kanyang mga mata sa panunuya habang marahang itinulak pataas ang kanyang salamin. Sana naman hindi mo nakalimutan ang ating nakaraan. Lalong nagdilim ang ekspresyon ni Pang Yu. Anong pinagsasabi mo? Ngunit agad siyang pinutol ni Wang Ji. Hindi na mahalaga. Ang dahilan kung bakit ako nandito ay simple lang. Bahagyang yumuko si Wang Ji, saka tumitig ng direkta sa mga mata ni Pang Yu. Para siguraduhin na ang paglulunsad ng kaganapan ay hindi matutuloy. Nagliyab ang galit sa mga mata ni Pang Yu. Hindi na niya napigilan ang sarili, agad niyang hinawakan ang kwelyo ng damit ni Wang Ji at hinila ito palapit, ang mga kamao niya'y nanginginig sa matinding puot. Kailangan pa ba yun? Galit niyang singgol. Noong nasa paaralan pa tayo, isa kang walang kwentang magnanakaw. Ninakaw mo ang mga ideya ng ibang tao at ipinamukha mong iyo ang lahat ng tagumpay. At ngayon, isa ka ng kriminal. Patuloy ni Pang Yu, mas hinigpitan pa ang pagkakahawak sa kwelyo ng dating kaklase. Alam mo ba kung ano ang naghihintay sa'yo? Haharapin mo ang ganti ng tadhana. May madilim na ekspresyon tumugon ang hambog na karma. Sa tingin mo ba sa ngayon ay natatakot pa ko sa mga ganoong bagay? Galit si Pengayo at sinabi nito na ikaw. Tuluyan nang nakapasok ang security team ng Zhenyang. Isang lalaki ang lumapit at malakas na ipinahayag, naka-lockdown na ang buong gusali.
Kailangan ng lumikas ng iba. Naguluhan si Pang Yu. Lumikas. Anong ibig mong sabihin? Sigaw niya, habang patuloy na nakahawak sa kwelyo ni Wang Ji, na ngayon ay napapalibutan ng isang madilim na aura. Biglang hinawakan ni Wang Ji ang braso ni Pang Yu, isang matinding sakit ang damaloy sa kanyang laman, para bang ang kamay ng dating kaklase ay may hindi likas na lakas. Napangiwi siya, anong klaseng lakas to? Bulong niya sa sarili, habang pilit na inilalayo ang kanyang braso. Ngunit bago pa tuluyang mapinsala si Pang Yu, isang malamig na kamay ang biglang dumapo sa batok ni Wang Ji. Huwag mong kakalimutan. Isang pamilyar na tinig ang narinig nilang lahat, ang ating bida. Dahan-daang lumapit si Yan Mo, ang titig niya'y malamig at walang bahid ng takot. Ang lalaking nasa harapan mo ay hindi na nagsasalita bilang isang tao. Tuluyan na siyang nakontrol ng isang sekretong kayamanan mula sa itim na pamilihan, dagdag ni Yan Mo. Ang mga lihim na kayamanan ng Ghost Market, kabilang ang kanilang mga piraso, ay hindi lamang kayang marumihan ang mga bagay kundi kaya rin nilang kontrolin ang isipan ng mga tao, sa isip-isip ng ating bida. Dumating si Tang Ning, agad na lumapit kay Pang Yu at tinanong, ayos ka lang ba? Huminga ng malalim si Pang Yu, pilit pinapawi ang sakit sa kanyang braso. Oo, salamat sa pagdating nyo. Samantala, walang pag-aalinlangan na ibinato ng ating bida si Wang Ji sa gilid. Sa lakas ng pagkakatalsik nito, isang lumang kwintas ang biglang natanggal mula sa kanyang leeg at gumulong sa sahig. Nakita ito agad ni Yan Mo. Ito pala ang kwintas na isinuot ni Liu Zi. Mabilis itong tinapakan ni Yan Mo, isang matinis na tunog at tuluyan ng nawasak ang kwintas. Nagulat sila dahil isang maitim at pulang usok ang lumalabas sa mga lalaki sa kanilang likuran. Napasambit na lang sila ng mga multo. Nagtanong naman si Tang Ning kung ganoon daw ba kalakas talga ang hambog na si Liu Zi. Upang maging mas tiyak, si Liu Zi at ang kanyang banal na sugo na pinagsama ang may ganitong kalakasan. Tugon ng ating bida, makikita ng mga tauhan ng Zhang Building na isa-isang nagbabagsakan tila mga zombie na nawawala sa katinuan. Lumingon naman ang ating bida kay Xiao Yu, tinanong ito kung magaling na siya. Sumagot ito nang siya ay tuluyang magaling na, dagdag pa nito na, ngayon, mayroon akong matapang na hinuha tungkol sa bagay na ito. Ang mga piraso ng aking espiritu ay itinago sa mga lihim na kayamanan ng Ghost Market. Ang orihinal kong misyon ay hanapin ang mga ito, habang inalala ni Xiaoyu ang nasambit sa kanya ng kanyang master. Pero ang maraming bagay na ito ay halos nasa kamay ni Liu Zi. May isa pa akong nakakatakot na hinala tungkol sa lumalakas na kapangyarihan ni Liu Zi. Tugon ng ating bida, habang ipinapakita ang libro na ibinigay niya kay Taning.
Tumugon naman si Chinita na alam malamang parehas ang kanilang iniisip. Ang banal na sugo ni Fang Lexel ay nilamon, o sa madaling sabi, iniwan ng madilim na binhi si Fang Yuzo at pinili si Liu Zi, na pinagsama ang sarili nito sa kanyang binhi. Nagpasalamat ang ating bida kay Mr. Tang sa kanyang tulong. Tumugon naman ito, alam kong seryoso na ang sitwasyon, ang ating mga kapalaran ay konektado na ngayon. Agad na kinuha ni Yan Mo ang atensyon ni Pang Yu at seryosong sinabi, kailangan na nating umalis dito. Pumunta tayo sa pangalawang venue para makapag-set up at ayusin ang lahat. Tumango si Pang Yu ngunit nag-aalala nitong idinagdag, kailangan ko munang i-check ang mga sample at USB drives, baka nanakaw ang mga ito. Sige, siguruhing walang nawawala, sagot ni Yan Mo. Si Anran ay paparating na kasama ang grupo ng mga propesyonal na seguridad mula sa Yanjiang City. Sa di kalayuan, isang drone ang lumilipad sa ere. Bigla itong sumabog sa himpapawid. Mula sa usok, isang malamig na tinig ang narinig. Ito na ang huli. Mula sa anino, lumitaw si Anran kasama ang kanyang security team. Matigas ang kanyang boses nang magsalita, akala ba ni Liu Zi na kaya niyang kontrolin ang lahat? Inutusan naman ni Anran ang kanyang grupo na palibutan ang buong gusali at i-activate ang buong real-time monitoring sa RV. Agad namang sumunod ang mga ito. Nagbago ang tagpo sa loob ng tanggapan. Makikita si Anran galit, sinabi nito na antayin lang si Mr. Yan at Zhang na makipagtuos sa kanila. Makikita ang lalaking kumag at babaeng haliparot na mga tumanggap ng pera. Naglalakad at humarap si Pang Yu, gulat na napabigkas ito ng bakit mo ito nagawa. Agad naman tumugon ang kumag ng huli na para sa mga salita ngayon. Lahat ng datos para sa bagong smartphone ay na-upload nam sinabi nito na ang lahat ng kanilang pinaghirapan ngayon taon ay wala na. Sa parehas na tagpo makikita ang hangal na nakangiti. Sinasabi nito na nagbibiro ba sila sa pakikipagtuos sakin. Upang patayin ang puso, Yan Mo, umaasa akong lubos mong mauunawaan ang pariralang ito. Nagsalita ang itim na figure. Hihihi, ramdam kong napakarami kong enerhiya. Ano sa tingin mo, sisimulan na ba natin ang launch event bukas ng umaga? Tanong nito sa hangal. Sinabi ni Z na huwag tayo magmadali, makipaglaro muna tayo kay Yan Mo. Binalikan ni Z ang lahat ng kanyang mga ginawa upang mapalawig ang pananakop kay Yan Mo. In-upload nila ang mga lumang kanta ni Chin Yinong online para sa bayad na pag-download. May isyu ng copyright dito, sambit nito. Sa lohikal na paraan, kaya kong durugan si Yan Mo ngayon mismo. Bukod dito, may ilang tao na nakainom ng kontaminadong tubig sa construction site ng Food Real Estate ni Kung Rui. Kaya, wasak na ang lugar na ito. Sa totoo lang, ito ang pinakapinahahalagahan ni Yan Mo, dahil iniisip niya at ng hanggal na si Zhang na ang mga smartphone ang kumakatawan sa kinabukasan ng sangkatauhan. Yabang na wika nito, sumagot ang demonyong itim na figure na masaya ito sa mga nagaganap.
Hindi mahalaga ang mga ito. Ang mahalaga ay ang ugnayang ito ng gantihan, kapag may nawala kay Yan Mo, may napapala tayo. Kung mas kaunti ang survival points ni Yan Mo, mas marami tayo, haha. Minsan naiisip ko pang hayaan munang maging publiko ang kumpanya ni Yan Mo, tapos saka ko siya dudurugin. Hindi ba't mas masarap ang ganun? Gusto ko ang pagiging walang awa mo. Ito ang dahilan kung bakit kita pinili, sambit ng demonyo, ito pala ang dating itim na sugo ni Lexel. Nagtanong ang kumag, oh, pinili mo ako hindi dahil masyadong mahina si Fang Yuzo. Hindi na ako ang dating ako, at hindi rin ako ang dating nasa katauhan ni Fang Yuzo. Nilamon ko ang pamilya Fang at nilamon ko rin ang dati mong banal na mensahero. Tila naguluhan naman dito si Z. Turan ng demonyo kung alam niya ba kung bakit siya ang pinili nito, may nakakakilabot ng ngiti. Sumagot naman si Kumag na dahil siya ay napakalakas. Tumugon naman ito ng hindi ito ay dahil wala kang pagmamahal. Ang iyong pinagmulan, ang iyong pamilya, sila ang dahilan kung bakit naging isang tao kang walang pag-ibig. Agad namang naumay ang mukha ni Z sa narinig. Tumayo ito at sinabing magpapahinga muna ako. Bukas, ipagpapatuloy natin ang pag-aayos ng iba pang mga lihim na kayamanan sa pamilihang multo. Mas mabuti kung direktang makokontrol natin sina Qin Yinong, Kung Rui, at iba pa, turan nito sa demonyong silueta. Dalhin mo ang kawalan ng pag-ibig sa sukdulan, at ikaw ang magiging hinaharap na Panginoong Diyos. Pagsusulsol nito kay Kumag. Galit naman ito sa sinambit ng demonyo. Nagbago ang tagpo sa maliit na parke. Makikita ang dalawa si Chinita Girl at ang ating bida, pinapanood ang paglubog ng araw. Nang biglang nagsalita ang ating bida na apakahirap ng buhay na ito. Sumagot naman si Chinita tila nagpaparinig, hindi ko talaga naiintindihan ang buhay. Ang alam ko lang, kung may nagligtas sa akin, sasabihin ko, salamat. Ituring mo na lang akong parang bata. Ang isang batang natututo kung paano maging isang tao ay nagsisimula sa pag-aaral ng mabuting asal. Nagpapasalamat ako sa mga taong nagpoprotekta at nagel iligtas sa akin, dagdag pa ng eabab dalawa ng ating bida. Tumugon naman si Yan Mo nang may pagsulyap kay Chinita, ikaw sa loob ko, ako sa loob mo, ang ating mga kapalaran ay magkaugnay. Sa tingin ko nga ako ang umaaktong bata dito eh. Sa aking nakaraang buhay, ako ay masipag at responsable, at nagsabi ako ng maraming kasinungalingan, pero palagi kong tinutupad ang pangako ng isang bata. Mula noon, hindi na ako pinatawad ng mundong ito, dagdag pa ng ating bida. Mabuhay muli, ngunit nais pa ring maging isang bata. Mapapanindigan ko pa rin ba ang isang pangako tungkol sa pag-ibig? Tanong habang pinaparinggan ng ating bida. Habang inaalala ang nakaraan, sinambit ng ating bida kay Chinita na, sa nakaraang buhay niya dahil sa pagmamahal ko kay Fang Lexel, tinapos ko ang buhay ko sa pamamagitan ng pagtalon mula sa isang gusali.
Sa buhay na ito, ang lahat ng nagsimula ng negosyong ito ng dahil sa pag-ibig ay napilitang mapunta sa isang sulok ni Liu Zi. Ipagtatanggol ko ang mga mahal ko, at ang mga nagmamahal sa akin. Kahit ilang beses magsimulang muli ang buhay, gagawin ko pa rin. Nag-aya na ang ating bida na pumunta sa kanila gusali, masaya naman si Xiaoyu sa mga sagot ng ating bida, tila kinikilig ito sa saya. Sa lugar ng gusali ng Fuda, makikitang abala ang mga tao upang isaayos ang mga bagay. Sabi ni Pengayo na ang lahat ay nagiging matiwasay. Dagdag pa nito na, wala pang balita tungkol sa launch event ni Liu Zi. Mabuti, hindi na natin siya puproblemahin. Gagawin na lang natin ang sarili nating mga buhay-buhay. Nang biglang may tumawag sa ating bida, si Qin ay tila kinakabahan, habang kausap ang ating bida, sinabi nito na sabihin sa kanya ng mabagal. Gulat na marinig ang ating bida na dinala ng pulis sina Kong Rui at Ozen. Hanggang dito na lang ang ating kwento tungkol sa ating bida na si Yanmo, sana ay nagustuhan ninyo. Huwag ninyong kalimutang mag-subscribe sa ating channel, i-like at share ng ating video. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta, Kazens.